Mga best friend, unbox natin yung in-order ko na ano, na panggawa ng takoyaki. May kasama na yata itong ano eh, timplado na ng takoyaki, lulutuin namin. Ayan mga best friend, pinong-pino na. Ilagay na natin sa malinis na lalagyan. Hatiin na natin mga best friend itong crab stick. Mga best friend, lalagay tayo ng 1 in 1 half cup na takoyaki powder. Isang ganito, tapos isang ganito sa green. Punasan natin ng mabuti. Tanggalin natin yung ano, tubig niya.
Bali, 1 in 1 half cup.
Yan.
1. Yan. Tsaka kalahati. Ayan mga best friend. Bali, 1 in 1 half na. Siya. Tapos, 3 cup of water. Lagyan natin mga best friend. 1, 2, 3. Tapos, lagyan natin mga best friend ng isang ano, malaki itlog. Tapos ito mga best friend, 1 tablespoon takoyaki soy sauce. 1 tablespoon of soy sauce mga best friend.
Kaya toyo.
Ayan, lagyan natin. Umpisa na natin mga best friend na haluin hanggang sa malusaw yung takoyaki powder. Salain natin mga best friend para masala yung ano, makita natin yung mga buo-buo pa na takoyaki powder.
Ang dami.
Ayun, dami pa oh. Ayan mga best friend, nasala na natin. So ready na natin painitin yung ano, takoyaki pan natin. Mga best friend sa plastic para malagay na natin dun sa ano, takoyaki pan. Wala tayong talagang panglagay dun eh. Improvise na lang to mga best friend. Mga best friend, pinapainit na natin yung ano, takoyaki pan. Lagyan natin ng butter mga best friend. Optional lang to kung gusto nyo maglagay ng butter or oil kung gusto nyo. Yan mga best friend, umalsa na. Maangat na siya. Medyo naluluto na.
Tapos ngayon, lalagyan natin ng
Lagyan na natin ng cabbage.
yan, para mo mabilis dito, masusunog mo eh. Yan, gaganyan mo muna.
Lagyan na natin mga best friend ng crab stick na toppings niya. Ayan. Tapos dagdagan ulit natin ng ano, takoyaki mixture para mabilog siya. Tapos hiwa-hiwalay natin siya. Ayan, baliktarin na natin.
Mahirap palang magluto nito mga best friend. Ito na mga best friend, naluto na natin yung takoyaki. Mukhang yummy naman.
Lasa na lang kulang.
Yung sarsa na lang yung kulang. Lalagyan natin ng sarsa mga best friend. Ayan, lalagyan natin ng mayonnaise mga best friend.
Tsaka meron pa ibang ano yan, di ba?
Lagyan na natin ng takoyaki sauce. Depende sa inyo mga best friend kung gaano kadami yung sauce na gusto nyo ilagay.
Kuha na lang kung gusto.
Okay na yan. Kung gusto nyo maraming mayonnaise, pwede. Depende sa gusto nyo mga best friend. Friend, parang dinurog na ano, seaweeds ba? Ito yung nagbibigay ng aroma sa kanya. Mga best friend, pickled ginger, kaya ganyan ang kulay-kulay pink. Doon pala kinuha yung pangalan ng pickled ginger, kaya pink. Yan mga best friend. Lagyan natin mga best friend na pinato yung ano, tuna flakes. Yan. Okay na yan.
Chu, akala ko ba ayusin mo yung
Oh, yun. Mga best friend, oh. Hindi kasama sa script yung mga best friend, ha? Hindi kasama yun, ha?
Isip na lang.
Tapos, hindi, ito pa.
Okay na.
Ginawang.
Linga.
So, isa, maanghang.
Pampaanghang yan mga best friend. Ito na mga best friend, yung finished product natin. Bale, luto na yung takoyaki natin. Ito na yung may sauce. Yan, yan siya. Ito yung walang sauce. Yan. Ito siya pag naluto. Bilog na bilog. Oh. Yan. Ito na yung may sauce niya. Yan ang mga best friend. Masarap ng lantakan mga best friend. Ayan.
Bakit ang gilid?
Yum, yum, yum mga best friend.